Siyempre, nabitin tayo lahat. Gusto natin ng follow-up. Masyado pong nagimbal tayo, no? Dito po sa tension sa graduation ceremony, dito po sa naganap sa Lauan, Antique. Ayan. Ayan. So, sinimulan na po. Ang eskwelahan po ay Colonel Roberto Abilon National High School in Barangay Guisihanon. Yan po sa may Antique. Alam na po natin yung naganap. Siguro by this time, napanood nyo na po lahat, no? Yung minura pa yung principal, no? Ano pa ba? Sinearch ko talaga, no? Kasi siyempre, ano ba talaga yung sinasabi ng DepEd order? Bawal ba talaga anong tawag doon? Magtoga? Ito po, nilinaw po ng DepEd na hindi po nila pinagbabawal. Ayan po, under DepEd Order number 009, series of 2023, at DepEd Memorandum number 27, series of 2025, prescribed attire for graduation and moving up ceremonies includes casual or formal wear or the school uniform. Ito po ang hindi siguro naintindi ni Ma'am Principal. The toga or sablay may be worn as an optional supplementary garment. So, yan po, pwede pong formal, ibig sabihin, barong Tagalog. Pag formal po, di ba, barong at saka, ano yan, eh, Amerikana. Oh, eh, pwede naman pa. Kung or school uniform, hindi siguro na kukuha ni Madam yung ano, yung or eh. Or pwede rin po na optional yung toga or sablay. Ito po yung sinasabi ko sa inyo, no? Hindi po pwedeng pagsabayin <laughs> yung toga at saka sablay. Pag sablay po, ang pinili ninyo, sablay. Yung parang sash. Yung parang, kasi UP nagpauso niyan eh, yung sash. Wala pong toga yung UP pag gumagraduate yung UP. Nakaano po sila, nakasablay or sa madaling maunawaan yung sash. Parang yung mga sash ng mga Miss Universe, ganun. Okay, yan po yung pagpipilian ng eskwelahan. O katulad po ng, hindi po talaga bawal yung toga, pero hindi po rin po pwede na nakatoga na kayo, nakasablay pa.
Kaya nga or eh. Kaya yun po titignan nyo, or lang yun. School uniform, tapos papatungan nyo ng toga or sablay. O yun, dun ako nalilito saan nagkagulo. No? Saan po sila nagkagulo ng mga teacher at ng mga estudyante? Bakit po humantong na graduation na ay dalawa po yan eh. Hindi po miscommunication sa tingin ko to. Ito po ang classic case ng walang komunikasyon. <laughs> Wala talagang komunikasyon po. Pwede bang mangyari yun na akala ng principal eh hindi magtotoga mga bata, akala naman ng mga teacher nakatoga? Pwede bang mangyari yun? Naintindihan po ninyo, hindi po pwedeng parehong sabay na masunod. O ngayon, bakit kung gusto pala ng principal na sablay lang, bakit may nagtoga? Imposible namang hindi. <laughs> Matagal po nagpa-practice ng graduation. Hindi mo man lang chinek, madam. Kung ano, wala kang kinakausap. Ha? Wala po bang lawaan ng basa? Ah, thank you very much po. Lawaan daw po ang basa sa eskwelahan. Wala ka pong kinakausap, madam, na teacher? <laughs> Ano po yan, madam? Nagpapasya yung mga teacher na hindi mo alam. <laughs> Kasi, imposible po talaga. Ngayon lang po ako nakarinig. Ngayon lang po ako nakarinig na hindi po alam ng principal kung ano po yung isusuot ng mga bata. No? Hindi niya alam, hindi siya aware na magtotoga yung mga bata. Hindi siya aware na may nagpapaarkila ng toga. <laughs> Mga taga, meron nagsabi rito eh. Yung mga taga Lawaan. Tanong ko lang po sa inyo, malaki po ba yung eskwelahan na yan? At hindi na po naiintindi <laughs> ng principal? O ngayon, iimbestigahan ka ngayon kasi napahiya yung mga bata. Ayan yung sinabi, oh. DepEd reiterates its directive to all school officials to uphold the highest standards of professionalism, compassion, and respect in implementing policies, ensuring at all times the protection of the rights and dignity of every learner. Yung ba namang graduation, nagsermon ka, sa tingin mo, may dignidad ka pa? Hindi, wala pa po ako nakitang principal na ganyan, nagsermon sa panahon ng ano, at pinahubad pa. Hindi naman.
Yun po ang mali ng principal. Hindi niya inintindi. Hindi niya po iniintindi yung laman ng DepEd order. Ang sabi ng DepEd order, optional. Pag sinabi pong optional, pwede. Optional nga eh. Di ba? O, eto lang po yung pwede. School uniform or formal. Ibig sabihin, ang pagpipilian ng bata, formal. Ano ba yung suot na formal? Barong at saka Amerikana. O, dress na maganda. Or school uniform. So, pinili nila school uniform. Pero optional, pag nakapili ka na sa formal, ganun po, very basic po yun ang pag-intindi ng batas. O kaya nagtanong siya sa kapwa niya principal. <laughs> Kung hindi niya naintindihan yung laman ng DepEd order, magtanong kami, wala ka bang tropang principal? Ano ba to? O ikalawang pagkakamali niya, yun, misunderstanding the DepEd order. Malaking kasalanan po yun. Di ba? Malaking kasalanan po yun. Hindi mo naintindihan yung DepEd order. Meron ka namang superintendent, nagtanong ka sana. <laughs> Oh, sige, ingat kayo, ingat. Di ba? Kung hindi ka sigurado na sa DepEd order, kasi siyempre, ano ba ako kasi maintindihan ko <laughs> maintindihan ko yan eh. Eh, simple lang, biruin mo. Formal or uniform. Pinili mo siyempre uniform dahil mahirap ka eh. Pero kung mga private yan, siyempre pipiliin nila formal, di ba? Di ba? Pero pag mga private, public, uniform lang. Tapos nakalagay doon, optional, toga or sablay. O yun ang hindi inintindi na ni ma'am. Hanggang doon lang siya sa uniform ba or formal. Kaya yun po, malaking kasalanan yun. Ikalawa. Okay. Alam niyo po, napakamakapangyarihan po ng PTA. Alam niyo po ba yun? Kahit ang PTA po, pag sinuggest po nila, ginusto po ng PTA, halimbawa, pinagbawal talaga yung toga. Tapos sabi ng PTA, gusto namin na minsan lang gagraduate yung anak namin, gusto naman namin, taon-taon gumagraduate dito, nakatoga. Gusto namin magtoga naman ngayon. O yan. Pagpapasya, may sinasabi kayo, pagpapasya ng PTA. Di ba? Pinagpasyahan daw ng PTA yun.
Mga kapatid, merong pagpapasya yung PTA, hindi mo alam. <laughs> Huling approval kasi yung principal eh. Hindi ko talaga maintindihan. Pasensya na. Isang eskwelahan ka lang. Lahat ng nangyayari diyan sa school mo, dapat alam mo. Yung ba naman, puta, ano isusuot nila? Sablay o toga? Hindi pinaalam sa'yo, nagulat ka. Kaya mo, the reason na pinahuhubad mo yan, kasi nagulat ka. Hindi sila sumunod sa'yo, di ba? Eh, wala talaga kasi silang komunikasyon. Kasi po, may parada pa. Kung ayaw niya talaga, ha? Hindi, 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 hindi. Ang principal pa rin masusunod. Halimbawa, sinabi ng PTA, eh, napagkasunduan na po namin magtoga. Pag ayaw pa rin ng principal, i-insist niya yun na ayaw niya. Kaya lang, sasama lang loob ng PTA, pero walang magagawa. Eh, ang nangyari, paano nangyari na nasa program na, magpapahubad ka ng toga? Yun ang hindi ko naunawaan. Is either hindi sumunod sa iyo yung mga teacher mo na pinagtoga nila. Alangan naman magkusa yung mga bata, hindi naman po magkukusa magtoga yan. It's either sa'yo din galing yan or sinuway ka ng mga teacher mo. Eh, anong klase kang leader kung hindi na naniniwala? Ah, sa bagay, may kilala tayong leader na ganyan. Sinasabi na walang jurisdiction ang ICC. Ah, di ba? <laughs> Paulit-ulit yan. Sabay pinakulong sa ICC si Tatay Digong. Pwedeng mangyari talaga rin kung mahina ang isang leader. O kahinaan ng principal yan. Opo, kahinaan mo yan, madam. Maniwala ka sa akin. Kasi, pwede bang hindi mo maisip yun na hindi sumusunod yung teacher mo sa'yo? Kung talagang i-insist mo na hindi sila magtoga, kaya mo yan, principal ka. Di ba? Okay, ikalawa, pwede mo pang maawat yun na hindi ka magsasalita sa mikropono. Nakita mo pa lang nakaparada. Nakita mo pa lang na nakapila sa parada yung mga bata. Ano sasabihin mo na? Uy, bakit kayo nakatoga? Sino nagsabi sa inyo niyan? Pwede mo na sitahin. Uy, advisors, pahubad niyo yan. Oh, eto pagkakaintindi ko. <laughs> Hindi kasi or eh. Baka akala ng principal, ang pasya nila, nakasablay lang sila o sash para madaling intindihin. Oh, yun po yun. Akala niya sash yun na pagkasunduan. Hindi po niya alam na toga pinagkasunduan. <laughs> <laughs> Baka naging principal si Madam yung hindi pa uso yung test. <laughs> Yung poging principal na kakilala ko, sutil yun. <laughs> Hindi kinagigiliwan yun, pero pumasa sa principal's test. <laughs> Walang magawa. <laughs> Walang magawa kundi bigyan ng school. <laughs> O hindi nagtagal, hindi na po principal yun. <laughs> Alam ko, vlogger. <laughs> Boss Badong, birthday ko April 16. Happy birthday kay Neil Fryan de Chavez. Happy birthday sa iyo, Neil Fryan. At thank you very much sa 2 pounds na pakape. Okay. So maling pang-intindi, hindi marunong gumalang sa proseso, yung ano no, yung program ng solemn yun eh, yung graduation solemn. So siguro ang pinakamagandang gawin diyan ng ano ng DepEd eh mainit na <laughs> at dito magaling yung DepEd eh. Alam ko na naitsurahan ko na kung ano mangyayari diyan sa principal na yan. Makakapag-compromise naman yung mga yan kung ililipat na. Kasi siyempre napahiya na rin yung mga teacher, napahiya rin yung mga magulang. Lalo na sa mga probinsya, hindi papayag yung mga PTA. <laughs> Karamihan. Alam niyo po yung mga PTA sa probinsya, ang lalakas mo kala mayor, kala governor, no? Kaya maano po yan, malaki usapin yan. Kaya tingin ko mangyayari diyan, malilipat na lang yan si madam. <laughs> O kaya baka nasa edad ka na, madam, eh, pwede ka na mag early retirement. Katulad nung kakilala kong pogi na principal. <laughs> Okay.